Hi guys, ito na yung kubo-kubo ni ano, Kuya Ray. Ah.
Tumba dyan, oh. Yung tumba dyan, oh. Diyan mo.
Pero kita yun ito lang. Hindi naman siguro, no?
Saka yun daw, putulin mo.
Malayo rin sa ilog, no?
Yung sa gilid mo, mataas doon. Yan, kaya mo tayo tumba. Isa na lang kulang mo.
Lalo na nakaganyan, alam na yung plano mo ron.
Igib ka?
Ayun, maigib na siya.
Dito nga sana, isa na lang itatayo ko eh. Kaso masyado kami malapit eh.
May poste na yun, no?
Oo.
Hindi, pwede naman dyan eh. Diyan yung isang poste.
Dito.
Isang poste, lagay tayo mo dito.
Masyado ng oras. Sasakit.
Umariba ka na naman talaga.
Ano yun? Parang apartment.
Diyan ang isang poste, diyan mo tayo isang poste, di ba? Ito nga magkahoy pa dito.
Yun yung exit mo, kuya. Ano, Dalia. Yun yung exit.
Eh, malaking kahoy dyan. Pwede yan eh.
Hmm.
Kaya yung tumba, tulak mo na lang, tayo na yan. Kaya mo na po. Saka yun ng pareho.
Dito mo lang sukat.
Yun ah.
Doon ka na magsukat.
Yan.
Hmm. Hindi nga malalaki. Saka yun na doon. Yun oh.
Ay, isa na yan.
Hmm.
Hmm.
Isa na lang kulang mo, hanap, hanap na isa. Yan, isang susi na yan, yung tumba na yan. Putulin mo na lang yan.
Oo, patuloy ko na.
Hindi, tulak mo na lang eh. Laglag mo sa butas, eh, tayo na lang.
Oo.
Daming ano no, baging.
Sinunog ko ito, baka may sawa yung ilalim eh. Kasi may butas-butas eh.
Buti na.
Bag.